Ako po ay si Felipe Conde, edad 72. Nagpapasalamat po sa natanggap na 500. Nagagaling po ko sa OSCA, Chair OSCA at ating mayor na si Doc Galapon.
Agosto 16. Nandito po tayo sa Barangay Tampac 1. Meron po tayong makakapanayam na isang senior citizen na edad 72 anyos na. Magandang umaga, Tatang Felipe.
<laughs> Nang umaga rin po.
Opo. Kailan pa po kayo nag-iisa dito sa inyong tahanan?
Mag-iisang taon na.
Mag-iisang taon na. Opo. Dati po ba sino kasama nyo?
Ay, yung asawa ko saka yung isang anak ko.
Opo. Eh, nasaan na po yung anak nyo?
Ay, andyan po sa kabila.
Ah, kapitbahay lang ninyo.
Hindi, katabi lang nito.
Opo. Yung inyong may bahay, namayapa na.
Ah, patay na po.
Opo. Eh, kamusta po ang kabuhayan?
Ito lang, oh. Bao, naghihintay-hintay na lang ng kwan, konting kwan.
Eh, kamusta naman po ang inyong kalusugan?
Sa maintenance. Maintenance na lang, kwan.
Ano po yung maintenance ninyo, Tatang?
Kwan. Gamot sa mata, galing sa Cabanatuan. Yung patak, galing din sa Cabanatuan.
Opo.
Reseta, reseta ng doktor.
Ito, binibili po ninyo.
Opo.
Opo. Nakatanggap daw po kayo ng ayudang 500.
Meron po.
Opo. Dito nyo po ba ginamit yung natanggap ninyong ayuda?
Eh, dinagdag ko po sa pambili ng maintenance sa mata.
Opo. Tatang, ano po masasabi ninyo doon sa natatanggap po ninyong 500 pesos?
Malaking tulong at dagdag sa pambili ng maintenance sa mata.
Opo. Kailan pa po kayo nagsimulang makatanggap ng 500 pesos?
Dalawang beses na po ata.
Dalawang beses na po. So ito po yung pangalawang taon.
Now,
Meron po ba kayong kahilingan pa sa ating OSCA o kaya sa ating punong bayan?
Eh, kung maaari, eh, kulang yung 500 sa maintenance sa mata, eh, konting dagdag. <laughs>
Sige po, maraming salamat, Tatang.
Opo, anak. Ah. Salamat din po.